guys oh, sige hello guys magandang umaga piesta dito sa aming barangay kamparang hello hey, hi ay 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 guys Ano ah, si Sami? Hello guys Ano po guys Ayan guys oh Ah, nagbakasyon ang mas batin yung uh, nun pambuhan nun ayan guys ito na tayo sa malapit na tayo sa aming uh, kaibigan at Fiesta ang tatawag yan guys Okay. Hey. Guys, nice. happy piyesta. Pare, kaki. Happy piyesta, guys.